What's up, everyone? Welcome back to my YouTube channel. Ngayon, pag-usapan natin yung Boost Philippine ECONOMY. Okay, kung ikaw bago pa lang sa aking channel, please subscribe, then click notification bell para update po kayo sa ating mga video. Okay, dahil pa-excite po ng pa-excite yung mga bago po natin na vlog. Balik na po tayo sa ating kwento or topic. Boost Philippine ECONOMY. Tingnan natin ngayon kung ano ang epekto ng negosyo sa bansa. Meron kasi akong pinapaniwalaan sa dalawang malupit <clears throat> na negosyo na makakatulong sa ekonomiya ng ating bansa. Kasi kung di nyo alam, yung pera natin dito sa Pilipinas, fix na yan. Okay? Kaso, ang problema, sa tuwing bumibili tayo ng produkto na galing sa ibang bansa, okay, nilalabas natin yung pera natin. At yung mga OFW naman, nagpapasok sila ng pera ng ibang bansa sa atin. Okay? So, may dalawang uri ng pera. Sa bansa natin yung pumapasok at yung lumalabas. Kung titingnan, pwede naman, <coughs> excuse me, kung titingnan, okay, pwede naman tayo mag-print. Okay, pwede naman print na lang yung bangko sentral ng pera. Kaso, mag-i-inflate naman. Bababa yung value. Kung uutang naman tayo, okay din. Kaso, magbabayad naman yung susunod na henerasyon. Pangit, no? Kaya huwag na tayong <laughs> mag-umutang. Okay? Dahil sa utang, daming nasisirang relasyon. Na na-experience ko po yan. Okay? Kaya huwag na tayong umutang sa ating mga best friend natin, kaibigan natin. Okay? Kaya pangit. Okay? Sabi rin sa Bible eh, kung ikaw ay umutang, servant ka, slave ka. Okay? Pero kung ikaw ay nagpapautang, okay, hindi ka slave. Kaya tingin ko, kailangan natin mag-isip ng negosyo <clears throat> na makakatulong sa ekonomiya natin. At yun nga, yung makagawa tayo ng produkto na maibebenta natin sa ibang bansa. Okay? At turismo. Yung dalawa na yan, ang magiging rason para pumasok sa bansa natin ang pera ng ibang bansa. Okay? Like ko pong sinasabi sa inyo dito sa vlog natin na dalawang uri ng pera. Okay? Yung pera na pumapasok, yung pera na lumalabas. Pero mas maganda kasi na mayroong pumapasok galing sa ibang bansa. Okay? Kasi <coughs> kung yung Bangko Sentral ay gumagawa ng madaming pera, okay, mag-i-inflate, yung produkto mas tataas. Yung pera, oh, yung sa ibang bansa nga, sa Vietnam nga, 2 million, 5 million yung halaga ng pera nila. Pero yung mabibili lang nun, eh, napaka konti. Kasi ang dami nila, madami silang piniprint na pera. Kaya dapat pumasok yung pera dito sa Pilipinas galing sa ibang bansa para umunlad yung ekonomiya ng Pilipinas.
Once na pumasok na sa atin yung pera, may problema na naman, okay? Kasi tayo bibili na naman tayo ng produkto ng ibang bansa, ilalabas lang ulit natin paulit-ulit lang. Kasi ang nasa mindset natin is maganda yung mga product na gawa sa ibang bansa. Pero wala din naman kasi tayo magagawa kasi yung mga cellphone na meron tayong lahat, eh gawa naman talaga sa ibang bansa. Okay, wala naman talagang cellphone na gawa talaga dito sa Pilipinas. Kahit yung mga kotse, wala din kaya wala din. Kaya yan yung goal ng mga ibang tao ay gumawa ng gawang Pinoy. Okay? Kung tayo, magsimula rin tayo sa atin mismo, gawa tayo ng gawang Pinoy para yung product na magagawa natin ay mailabas natin sa ibang bansa. Kaya kailangan pumasok yung pera ng ibang bansa dito sa Pilipinas. Kaya iniisip ko yung dalawang negosyo natin na to, yung produkto at yung turismo, eh panatilihin natin yung pera na makuha natin dito at i-invest natin sa mga creators natin. At iba pang negosyo dito sa Pilipinas para sa pag-unlad ng bansa natin. Ang tamang mindset dito is buy local, sell local. Okay, bumili tayo sa local, bumili rin tayo sa local. Kasi yung iba naman, bumibili pa dun sa ibang bansa kasi bibenta sa Pilipinas. Okay, kaya kung ano yung mga ginagawa ng mga farmers, ginagawa ng mga businessman dito sa local, dapat ibenta rin natin dito sa local. Okay. <clears throat> Para yung pera natin, umiikot lang sa atin. Okay? Bibili tayo ng mga gawang local, ibibenta naman natin sa ibang bansa. Okay? Yung mga gawa nating local, para yung mga pinapasok na pera ng ating mga OFW ay hindi na din mailalabas at madadagdagan pa. Kaya saludo po ako sa mga OFW kasi sila yung mga nagpapasok ng pera. Okay? Pero sana hindi ganun. Kasi <laughs> Pilipino yung ginagamit. Okay, lumabas para magkaroon ng pera dito sa <coughs> para tumaas yung ECONOMY ng Pilipinas. Hindi dapat. Kaya dapat sell local, ay buy local and sell local. I mean, ang mangyayari po niyan, okay, gagawa tayo ng product natin dito sa Pilipinas, dito sa, yung kung ano yung raw material dito sa Pilipinas, okay, gawa tayo ng sarili natin, tapos ibenta natin sa ibang bansa. Bahala na kayo doon. Okay, bahala na kayo makapag-isip nun. Okay? Sa totoo lang, marami, marami naman talaga tayong creator. Okay? Nawawala lang yung pagka-creator nila tayo simula nang makapasok ng college. Nakita niyo po ba yun? Kasi pag nag-college tayo, trabaho tayo, magiging kon tayo. Kasi after college, napupunta sila sa mga trabaho na kung saan hindi na-exercise yung pagka-creativity nila. Kaya dapat maging habit natin yung pagiging creativity, paggawa ng bago, okay? Hindi lang tayo gaya-gaya. Sa simula, pwede tayong gumaya, pero time will come, magkakaroon tayo ng sarili nating gawa. Kaya ako, ang ginagawa ko nung college, nung senior high ako, madami na akong mga gustong gawin. Okay, may mga kung tayo, may mga gusto tayong gawin, may mga naisip tayong idea, ginagaling sa iba. Pero gumagawa tayo ng sarili natin. Okay? Ang goal natin is maging creative tayo. Okay? Dapat makapag-create tayo ng bago. Okay?
Isa lang naman yung tinutumbok na topic na to sa video na to, na ang ikakaunlad ng ekonomiya ng bansa natin. Okay? Para makagawa ng negosyo. Produkto na maibebenta natin sa ibang bansa para pumasok sa bansa natin yung mga pera nila. Hindi yung labas lang tayo ng labas, hindi talaga masolusyonan, okay? Yung utang tayo ng utang, okay? Kasi tayo din naman maghihirap at the end, mababaon lang tayo sa utang. Okay? Kaya ikaw, kung isa kang creator, magtulong-tulong tayo na makagawa ng negosyo o panibagong produkto na maibebenta natin sa labas. Okay? Huwag natin kasanayan na umutang. Okay? Meron pa akong tinatawag na <clears throat> pre-sell. Okay? Meron pa akong ginawang video na yun. Yun yung first video ko for about entrepreneur, about area sa pagninegosyo. Okay? Kung wala kayong pera, hindi nyo kailangan umutang. Okay? Bibigyan kayo ng konting papyaw lang. Kailangan lang natin na mag-isip sa sarili nating kaisipan. I mean, kumbaga, kung ano yung meron sa'yo, yun muna yung gamitin mo sa pagninegosyo. Start on what you have. Magsimula kung ano yung meron ka. Dahil pag ang Diyos nakita niya na tayo ay deserve sa maliit, deserve din tayo sa malaki. Okay? Kaya kung gusto niyo pong mapanood yung buong video na yun, na vlog na yun, punta lang po kayo sa ating mga video. Okay? Ang tawag nun is pre-sell, yung thumbnail po nun. Kaya panoorin niyo po yon para hindi na tayo magkabaon-baon sa utang. Kasi tayo din yung mahirapan. Magiging slave lang tayo. Okay? Sanayan natin na huwag pong umutang para hindi po masira yung relasyon natin. Yun yung advice ko po sa inyo. At the same time, bonus tip ko sa inyo, huwag niyong utangan yung kaibigan niyo. Yung best friend niyo, ha. Okay? At the same time, yung stand ko, <clears throat> kapag negosyo-negosyo, okay? Pag-isipan ko pa rin na dapat kaibigan, kaibigan kita. Okay lang na masira, malugi ang negosyo and everything. Okay lang na yan. Okay na yan, okay na, bigyan mo ako. Okay, ayokong umutang sa'yo. Oh, kung magbibigay ka, ibigay mo yun sa akin, okay? Kumbaga, blessing ka sa akin. Hindi na yung uutang ako sa'yo tapos pag hindi ko nabayaran, masisira yung relasyon natin. Okay, kaya sa mga gustong magpautang para maging slave yung pinapautangan, wag din yun. Okay, masama din yun. Okay? Kumbaga, tinitake advantage natin. Kung meron tayo, di pera man natin, o kaya naman, ibigay na lang natin. Kaya dito na po natapos yung ating topic about boost Philippine economy. Okay? So, napag-usapan natin kanina yung ating pinopoint kanina. Okay? Nagbigay lang ako ng konting bonus, okay? Para po tayo ay maging <clears throat> maayos na negosyante. Salamat po sa inyong panonood at salamat sa suporta. Okay, pwede bang mag-comment kayo sa mga loyal na viewers ko? Okay, kasi para malaman ko kung sino yung mga Mga loyal viewers ko, kasi time will come, bibigyan po namin kayo ng blessing, okay? Dahil until now ay sumusuporta kayo sa aking mga vlog. And sana naging blessing rin po ako sa inyo at God bless po. Tapos na po tayo. Bye-bye.